Good morning po mga kalaki. Ito po magagandang tips, magagandang sumada para po sa ating lahat. Magandang umaga, magandang sumada. Ito po mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan ngayon pong September nineteen. Ayan, bangon na mga kalaki, baka tulog ka pa dyan. Gising na po. Ngayon pong September nineteen. Ito po magagandang tips, magagandang numero para po sa ating lahat mga kalaki. Kaya bangon na ha. At syempre po sa ating mga lucky followers na gising na dyan, maraming maraming salamat po sa mga Uh, walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. At sa mga bago pong nanonood dyan, tutok lang po kayo rito para masundan niyo po aming mga numero ha. At syempre po, alam niyo po na al- dapat inaalagaan ang numero namin ng three days bago niyo po bitawan at palitan. <laughs> Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako mga kalaki, magbigay na po tayo ng mga numero para po sa ating lahat. At syempre habang wala pa pong bumibili ngayong umaga, eh singit-singit muna tayo sa pagbibigay ng vlog. Ano? Every morning po talaga ng ganitong oras sa mga hindi po nakakaalam, nagbibigay po tayo ng mga numero. Kaya sa mga nanay, tatay dyan, lola, lolo, tito, tita, na maagang nagigising, maraming salamat po. Kaya eto na ang mga lucky numbers para po sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, alam niyo na, eh, iinom muna ako ng tubig bago ako magbigay ng lucky numbers. Okay, inom muna tayong tubig mga kalaki. Mm. Yan. At syempre, ito po mga kalaki, magagandang tips para po sa ating lahat ng two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kunin mo na ang listahan mo at ibibigay ko na agad-agad. Umpisahan po natin mga kalaki sa Marinduque, twenty-seven twenty-three, Caloocan, ten thirty, Muntinlupa, six one, Palawan, fifteen two, Zambales, thirty-two twenty, Apayao, twenty-one four, Cotabato, nine twenty-two, Binangonan, eleven seventeen, Morong, twenty-three fifteen, Isabela, two eight, Tuguegarao, eleven nine, Roxas, thirteen twenty-one, Capiz, ano to? twenty-three twenty-nine, Bohol, seventeen two, Bulacan, eight five, Baguio, one six, Bicol, twelve twenty-five, Batangas, fourteen four, Bataan, nine twenty-eight, Butuan, thirty-one nine, Benguet, twenty-seven two, Iloilo, nineteen five, Leyte, ten thirty, Samar, onse twenty. Quezon City, catorce twenty-one. Pampanga, ten five. Pangasinan, twenty-eight, twenty-eight ang arte, twenty-eight dose. La Union, one twenty-nine. Nueva Ecija, treinta y dos treinta y cinco. Nueva Vizcaya, one treinta. Ilocos Sur, dos twenty-six. Ilocos Norte, Kompiang tres. Masbate, ten nueve. Cebu, treinta y tres cinco. Aklan, onse twenty-eight. Laguna, seis twenty-one. Quezon, treinta y tres cuatro. Olongapo, twenty-nueve veintidós. Parañaque, treinta y uno cinco. Manila, treinta y siete ocho. Pasig, onse veinte. onse twenty-one. San Juan, ten twenty-eight. Marikina, catorce seis. Tabuk, quince disisiyete. Romblon, twenty-one twenty-nueve. Angono, dieciocho veintitrés. Montalban, catorce dos. Antipolo, ten twenty-eight. Taytay, nueve dieciséis. Cainta, treinta twenty-one. San Mateo, cuatro nueve. Davao, tres cinco. Tarlac, one onse. Ayan po mga kalaki, putulin muna natin sa Tarlac para sa masusugid natin mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan na. Kinukuha po mga picture namin ni Lola Carmen. Ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan, okay? Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check. Ayan po. At meron po tayong four hundred eighty thousand plus followers. At meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook na ginagamit natin ngayon na merong five hundred thousand plus followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na meron eighteen thousand followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na meron four hundred forty-nine thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Wedding po mga kalaki. Ako po ang magbibigay ng mga lucky numbers. Okay? At syempre po, sa mga sasali po sa amin sa private consultation, nako, Bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Ayan, tatlong buwan po tayong magsasama. Malay mo naman, nandito ang swerte mo sa amin sa mga numero. Kaya sali na po mga kalaki. Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po sa Facebook namin, okay? At sa mga sasali po, sabi ko dapat nakakausap muna ako sa video call bago kayo sumali. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Ito na po mga kalaki sa, okay, sa Quirino, five, twenty-six, Bacolod, two twenty-four, Cavite, fourteen twenty, Taguig, eighteen one, sa Mindoro, six twenty-three. Ayan po mga kalaki ating mga two-digit lucky numbers. Pwede po yan sa lahat. Pwede po yan i-rumble. At takbo na po sa mga suki nyong tindahan mga kalaki, sa mga suki nyong outlet, para po mga kalaki ilaban niya mga numero na yun. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ito po ang paborito ng lahat mga kalaki, shout out time.
Limit daw ya. Limit na daw.
Okay?
Oh.
Okay. Sa mga pamilya, ano to? Pamilya La Rosa. Pamilya La Rosa po, shout out po sa inyo mga kalaki dyan po sa may, saan to? Uy, dyan po mga kalaki sa may Kawit, Cavite. Shoutout po sa pamilya La Rosa. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo. Everyday po silang nanonood. Everyday. Maraming salamat po. At para po sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may, ayan, sa may Lipa, Batangas. Ayan, kila Kuya Nog Nog. Shoutout po sa inyo at sa kanyang grupo mga tricycle driver dyan sa Lipa, Lipa City, Batangas. Shoutout po sa lahat po ng mga taga Batanggenyo dyan. Okay? At syempre yan po ating mga lucky numbers. Ilaban niyo po ng three days bago natin bitawan at palitan ha. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it, gising na.